This week on Kwentong Madiskarte, powered by PLDT Home.
Lord, kahit half lang na sinasahod ko sa barko. Pero hindi niya ginawang ganon. Mas dinoble pa niya. Mas dinamihan pa niya.
Click like, share, and subscribe for more Kwentong Madiskarte videos.
Gawad Madiskarte, Diskarteng Pasulong goes to Kapekoh. Wow! Congratulations!
Congratulations! Hello, I'm Jazelle Gallaza. I'm a mother of two. I'm the owner of Kapekoh Corn Coffee. I'm a former seafarer. I decided to settle down during pandemic. Parang ang hirap. Walang source of income, lahat palabas. So lahat ng mga naipon namin nawala. But then, I prayed na, Lord, bigyan niyo po ako ng idea kung ano ba talaga. And He gave me a sign. Nagkasakit ako ng severe acid reflux. Mahilig kasi ako sa kape. Nung nadala ako sa hospital, sinabihan ako ng doktor na you have to stop drinking coffee. Nag-venture pa kami papuntang Bukidnon para makahanap lang talaga ng mapagkukuhanan ng produkto. Kaya yun na, inumpisahan namin yung corn coffee. Yung product na to, high in fiber siya. Ito yung coffee na kahit nag-only coffee ka, walang spike of acidity. Hindi sasakit yung sikmura mo. Nakakatulong din kapag constipated yung tao. Ang kaibahan lang din dito sa regular coffee na nakasanayan natin, kapag ininom mo siya ng gabi, talagang makakatulog ka ng maayos. Sabi nila, ano ba yung corn coffee? So ang ginawa ko, nagpapa-pre-order ako. Kinukuha ko muna yung bayad para mabayaran namin yung si farmer, para makagawa kami ng coffee. Malaki ang challenge kasi nga ako yung unang nag-introduce dito sa Manila. Parang sobrang na-overwhelmed ata ako. So nagkamali ako sa desisyon. Nasa peak na sana yung ano ko nung business ko that time. Dahil sa sobrang lakas, ang bilis kong lumagapak. Dumanas ako ng anxiety, nagka-depression ako. By God's grace, doon ako kumuha ng lakas at saka sa suporta ng pamilya ko. Bumangon ulit ako. From scratch, nag-umpisa ulit ako. I came to realize, ang daming mommy na sobrang namomroblema. They're always thinking na wala silang magagawa. Lagi nilang iniisip na bahay lang ako. Para sa akin, importante kasi mai-share ko sa group yon, lalo na sa Madiskarte Moms, kung saan ako doon na mas nagkaroon ng learning. Doon ako nag-post na whoever's having a problem similar like me na gustong magkaroon ng pagkakakitaan, pwede tayong makabangon. At doon ko in-offer yung distributorship tsaka reseller. Kailangan lang talaga natin yung manalig sa Diyos, tapos bumangon. Kasi kapag nadapa tayo, kahit ilang beses, tumayo lang, laban uli.